Hi guys! Welcome back to my channel. Ito naman, talo na naman ng Creamline sa Petro Gazz. Pero grabe ang ganda ng laro nila. At makikita mo talaga sa mukha ni Alyssa ang lungkot nang hindi niya masalo yung bola sa last na talaga na panalo yung Petro Gazz, diba? Nagba, tumalikod niya kaagad si Phenom at pumunta sa upuan. At ito din ang nakakalungkot, parang nanganganib ang Creamline na makapasok sa Final Four. Sabi na nga ng iba, pag hindi daw nakapasok ang Creamline sa Final Four, first time daw sa volleyball career ni Alyssa na hindi yung team niya hindi makapasok sa Final Four. At syempre ang lungkot ng mga fans, siguradong hindi mapupuno ang venue pag hindi makapasok ang Creamline sa Final Four. O di ba, aminin naman natin sa hindi, Creamline lang at Choco Mucho ang maraming fans at nagpapasaya talaga ng laro. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayo magpaka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.